Sa isang maliit na bahay na ito ay nakatira si Nanay Rosita.
Oh, Rosita de Jesús, akang bako ko.
Basey Samar.
Binisita namin si Nanay sa kanyang munting bahay. Dito na rin siya guma- nagluluto sa loob ng kanyang bahay. At ito naman yung kanyang tulugan.
Makikita nyo dito sa ating likuran, yung tinitirahan ni Nanay, eh, talagang uh, yung bahay ni Nanay, eh, no? Pabagsak na. Ayan.
Sa tubig ulan na ito, dito si Nanay kumukuha ng tubig na kanyang iniinom. Dito sa part na ito, nung biglang natapik namin yung yumaong asawa ni Nanay, nung last month ay namatay daw ito, ay biglang ganito yung nangyari sa aming camera. Nagloko ito at bigla po akong napatigil nung sinabi ng ating cameraman na yun. At nagulat ako sa mga sumunod na nangyari.
Bye, Nay. Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Cambacuco, Basey Samar para bisitahin po natin yung ating idol na si Nanay Rosita de Jesús sa kanya pong panawagan about sa kanyang kalagayan. Pasensya na po kayo kung ngayon pa lang po tayo nakagawa ulit ng video dahil nga po sa naging busy po tayo nitong nakaraang election, no, barangay and S K election, no. Hindi man po tayo pinalad na mapili. Eh, nandito pa rin po tayo magpapatuloy sa ating pag, uh, pagpaabot ng tulong, pagbigay ng tulong. So ngayong araw na ito, babalikan po natin o pupuntahan po natin kung nandito nga pala po tayo sa lugar ni Nanay Rosita de Jesús. Kung napanood nyo po yung unang video na in-upload natin about sa kanya, sa kanyang kalagayan, ngayon kakausapin natin siya ng personal, interviewin natin kung ano yung kalagayan ni Nanay. So tara, samahan nyo ako. Ako si Clifford Gaddi at ito ang ating kwento. Tara. Nay, yako atong gingkuan ni Michelle, gin gin ka istorya about iti mo ba kabutangan?
Hmm. Ano ko no? Ano? Ay, lagi niya nag-asawa.
Ori ng asawa.
Oo, aadto pa ba? Kinakatiya kay nakuha niya kinabuhi.
Ito po yung higaan ni Tatay Pitog or Agapito A- Avila. Oh, so
May ko mga anak, aadiha man nila. Usan ako din.
Po natin ipapa, uh, papakausap ko po sa inyo si Nanay para mahingi ng panawagan para sa kanyang anak daw po mga idol, kasi yung anak ni Nanay ay nasa Maynila yata. So alamin natin niya ngayon kung ano po yung gustong sabihin ni Nanay para sa kanyang anak. Kasi si Nanay po mag-isa na lang po dito sa kanyang tinitirahan. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano po yung sitwasyon ng tinitirahan ni Nanay. So tara, kausapin muna natin si Nanay. Ay man yan, Nanay, ni mo kuan ay.
Ay, mga, mga anak ato Manila, ato iya kaumangkunan.
Ay, ano, oh, ano mo mga anak? Manila. Pe
Diri na ano man ni kay may mga trabaho.
trabaho.
Oo.
Yung mga idol, yung anak daw po ni Nanay nasa Maynila. Pera era nay, pera.
Ito niya, Raul, Rode, Tutulo.
Tutulo. Ayun, kay Kuya Tunying, kay Raul at saka kay Rudy. May babae?
Eh, oo, Criselda.
Sino? Kay Ate Criselda. So, kung mapapanood nyo po yung video na ito, uh, ipapakita ko po dito kung ano yung sitwasyon ni Nanay. Uh, tumihingi po siya sa inyo ng tulong uh, pinansyal kasi kita nyo naman yung sitwasyon niya dito. Yun. So, ano nimo gusto panawagan ha ira, Nay?
Ang akon mga anak, eh, Antonio de Jesus, eh, Tonying de Jesus, Rode de Jesus.
Ano nimo masisiring ha ira, Nay, o panawagan nimo ha ira in kaso lama ka?
Ada kung iba kamo anak,
Hmm.
pasyada kamo adit iyo pag anak, kayo usada kay kahoy, nagtitiyak aking kahoy, nangangahoy ako, ang nila din.
Ay, ka man nagtotoo, Nay.
Ay, mga
Sa loob ng kanyang bahay, si Nanay nagluluto. Ito naman yung sitwasyon ng kanyang tulugan. Nangangamba lang ako dito sa part na to mga idol kasi yung lutuan ni Nanay ay nasa loob ng bahay. Wag naman sana, baka kasi magkaroon ng problema at mauwi sa pagkasunog. Kasi kita nyo naman na light material yung bahay ni Nanay.
So yung mga idol, kung makikita nyo dito sa ating likuran, yung tinitirahan ni Nanay, eh talagang uh, tumatagilid na po ito, no? Ito po yung pabahay na bigay po ng Red Cross at mag-isa lamang pong nakatira si Nanay dito sa bahay na ito. Yung bahay ni Nanay, eh, no?
Pabagsak na. So yung mga idol, no, narinig naman natin yung sitwasyon ni Nanay na yung panawagan sa kanyang mga anak. Kasi kung napanood niyo po yung video na ginawa po ni ng ating idol na si Ma'am Michelle, na si Nanay po ay nanawagan po ng tulong sa kanyang mga anak. So ngayon, ah, uli kami po ay nananawagan sa kanyang mga anak na mapansin po itong videos na ito, yung panawagan ni Nanay sa mga tao pong may uh, gininto ang puso dyan, na humingi po kami ng kunting tulong kahit lamang po sa pagkain ni Nanay kasi uh, wala wala po si Nanay pinagkukunan ng ng kanyang hanap buhay, mag-isa na lang po siya dito sa kanyang bahay. So sana po sa mga kapanood ng video na ito, eh makapag-abot tayo ng kahit kunting tulong para kay Nanay. Ayan.
Ang ko ang tugod, importante yung petrolyo,
Yun, yung petrolyo daw, yung gas kasi walang kuryente si Nanay.
yung tubig, ang gripo, pag-inom.
Yung kanyang tubig.
Ito, uran ito para pag
Sa tubig ulan na ito mga idol, dito na rin daw po si Nanay kumukuha ng kanyang pang-inom, panghugas ng kanyang plato at iba pa. Kung walang ulan, walang tubig. Kawawa naman si Nanay. Buti ngayon, umulan at may naipon siyang tubig.
Ay mga idol, no, uh, kasama ko ngayon si Tantang ano tay?
Francisco.
Francisco, at taga rito po siya sa ano. So kilala niyo si Nanay Rosita, tay?
Oo. Para binabalay, masukot yung mag-aro kada adlaw.
Ah.
Tatagan namin luto, kung may bugas, kung nakakakong kami pagkaon na uga, nalunungan, tatagan namin tiya.
So nangangaro na talaga yan din ito yung mga.
Pero may nangangaro.
So ayun mga idol, nandito po tayo ngayon sa bahay na kung saan po ay nakatira po si Nanay. Uh, yung tinitirahan kasi ni Nanay na lupa ay pagmamayari nila na ay nila Nanay Margarita.
Dito.
So sa property na Nanay Margarita, nakatirik po yung bahay ni Nanay
Magtangka ko sa Rosita rin.
Rosita. Oo. Nay po, uh, tanong ko lang, paano po yung pagkain ni Nanay Rosita?
Pupunta sa mga ibang bahay, kung minsan wala kami, napunta siya sa iba.
So yung mga idol, no, gaya ng sinabi ni Nanay, tapos sinabi ni ni Nanay na humingi daw po ng mga o, pagkain sa kapitbahay ni, tama?
Pagkain sa labas sa kapitbahay.
Natabok pa yun dito kalsada na eh.
Oo.
Oh.
Mm-hmm. Kay muntik masagasaan yan.
Upay kay. No, mga idol, papakita ko sa inyo mamaya yung kalsada na kung saan tumatawid pa talaga si Nanay para makahingi na. So yung mga idol, no, dito sa nasabing highway na ito, dito po sinasabing tumatawid pa si Nanay Rosita para humingi ng mga pagkain sa mga kapitbahay.
Kita naman natin yung sitwasyon ng kalagayan ni Nanay na mag-isa na lang po siya dito sa kanyang bahay. Nakausap natin siya pero medyo hirap na pong magsalita si Nanay, manawagan po sa kanyang mga anak. So ako na lang po yung mananawagan para sa kanyang mga anak na sana po eh maalala nyo si Nanay sa kanyang sitwasyon dito at ang tanging kahilingan niya ay mabisita nyo siya at mauwi, no, dito sa inyong lugar sa Cambacoko, Basey, Samar. At sabi nga pala ni Nanay, nakausap natin na uh, nitong nakaraang buwan lang daw po ay namatay.
Dito sa part na ito mga idol, no, eh medyo nagulat kami kasi mayroong kakaibang nangyari. Biglang nagloko po yung aming camera. Ayan, no, kung mapapansin nyo, kumukurap-kurap po siya na parang kasama namin si Tatay Pitog.
Ngayong buwan.
Namatay yung kanyang uh, asawa, si Tatay, at ito pa raw po yung higaan ni Tatay Pitog or Agapito Abila.
May sumata,
Po natin mga idol, no, nasa masukal na at madamo na tinitirahan ni Nanay, eh pwede pong may mga ahas or kung anong lamang <laughs> lupa yung pwedeng uh, pumunta rito. Gaya ng kasama ko rito, ayun no, lamang lupa. <laughs> So yung mga idol, nakita naman po natin yung sitwasyon at kalagayan ni Nanay dito po sa kanyang tinitirahang pwesto. So actually dalawa po kami nagpunta ngayon. Hindi ko hindi ko po ito cameraman ha, kasi alam niyo naman po na one man lang po tayo pag nag-vlog. Uh, tayo yung taga-camera, tayo yung set up ng ating camera, tayo yung nag-edit, tayo yung nag-upload. Pero ngayong araw na ito ay kasama ko po yung isa po sa mga uh, kaibigan natin from Barangay Tingib, si Sir Eboy. No, at sinamahan niya ako rito. Maraming maraming salamat po.
Idol eh boy, idol.
Ayun, no. Dito ka, huwag ka matakot sa camera. Ayan. So kasama ko po si Sir Eboy na nagpunta po dito po sa pwesto uh, sa bahay ni Nanay. Ayan, at shoutout din nga pala po sa sa Tingog Party List na nagbigay po ng uh, ng aming uh, sombrero na ito, eh, no.
Rosita de Jesus.
Napakalaking tulong kasi nung pumunta kami medyo mano na po yung araw. Kasi galing po kami kanina sa Comelec, uh, may nasikaso po kami doon mga idol.
Rosita ako Jesus.
Yun. So sana po sa uh, mga makapanood ng video na ito, eh um, matulungan niyo po kami na mabigyan po ng, ka- ng kunting tulong si Nanay Rosita sa kanyang sitwasyon. Yung hinihiling niya po sa talaga sa amin, pambili ng gas, no? Pero yun, no? Gas, pagkain para sa kanyang pang-araw-araw kasi wala pong kuryente yung uh, bahay ni Nanay.
Bahay.
Ito mga idol ah, sa loob pa ng bahay ni Nanay, siya nagsasaing, no? Nagluluto at uh, kita nyo naman dyan na Nasa sahig lang po yung kanyang uh, lutuan. No, nakakatakot kasi kung mapapansin nyo itong Red Cross na ito ay purong kahoy, no? Baka mamaya eh wag naman sana eh, no, masunog kasi yun yung ano nakikita kong pwede mangyari, pero wag naman sana yun. So inuulit ko mga idol, sa mga may ginintuang puso po dyan, humingi po kami sa inyo ng kunting tulong na sana po kami ay mapagbigyan. Alright? Kasama ng aking idol na si si Konsehal Onyok, <laughs> si Idol Iboy, ay mabalikan natin si nanay dito, no?
Boy.
Babalik po tayo dito, no? Para ihatid po yung tulong na ipapaabot ninyo yung mga idol. Sa mga gusto po magbigay ng tulong, maglalagay ko po yung ating GCash number dyan po sa ating comment section para uh, makontak ninyo kami or makontak ninyo ako. Ayan. So mag-comment lang po kayo mga idol para sa mga tulong na ipapaabot natin kay nanay. Ayan. Shoutout nga pala po tayo sa inuulit ko sa Tingog Party List dito po sa aming sombrero. Ayan. So hanggang sa sunod nating video mga idol o sa sunod nating episode na pagbalik natin dito kay nanay, sana abangan nyo po yon. At hanggang dito lang muna yung video natin. Ako po si Clifford Gaddi.
At ako si Boy.
<laughs> Si Idol Boy.
Benji Giwat.
Ayan. So nagsasabing bye-bye. At ito ang aming kwento. Tara na.